Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Pebrero 20, 2025. Sa pagsisimula ng araw na ito, isang matinding enerhiya ng pagkasabik at pananabik ang bumabalot sa iyo. Ang hangin ay puno ng diwa ng pagbabago, at ang iyong puso ay humihiling ng isang bagay na bago, hindi pa natutuklasan, at puno ng sigla. Parang isang bukang liwayway na nagdadala ng panibagong pag-asa, ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang makaranas ng mga bagay na maaaring dati ay labis mong kinatatakutan o iniiwasan. Marahil ay nararamdaman mong tila may isang panloob na sigaw na nag-uudyok sa iyo na kumilos, sumubok ng bagong bagay, at tuklasin ang mga posibilidad na matagal mo nang iniisip, ngunit hindi mo pa nagagawang pagtuunan ng pansin. Ito ay isang araw na puno ng potensyal, isang pagkakataon upang gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo nang hindi masyadong nag-aalala sa magiging resulta. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan na nasa Sagittarius, ang iyong diwa ng pakikipagsapalaran ay mas lalong pinapalakas. Ang iyong pagkatao ay likas na palaban, puno ng sigla, at may matinding hangaring harapin ang mundo ng may tapang at determinasyon. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong maging mas bukas sa hindi inaasahang pagbabago. Huwag matakot na sumubok ng bago, lumabas sa iyong comfort zone, at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa mas malaking pangarap. Ang paglalakbay ay hindi palaging tungkol sa pagpunta sa isang bagong lugar, minsan, ito ay tungkol sa paglalakbay papasok sa iyong sarili, upang matuklasan ang mas malalim mong mga nais at mithiin. Ang iyong mabilis na pagpapasya ay isang regalo na magagamit mo ngayon. Ikaw ay may kakayahang makaramdam ng tamang direksyon, kahit wala kang lahat ng impormasyon sa harapan mo. Ang iyong likas na pagiging determinado at masigasig ay nagbibigay sa iyo ng tapang upang umaksyon ng walang pag-aalinlangan. Ngunit mahalaga rin na maglaan ng sandali upang pakinggan ang iyong sarili. Ano ba talaga ang nais mong makamit? Ano ang nagdudulot ng tunay na kasiyahan sa iyong puso?
Ang pagiging mapusok ay isang malakas na katangian, ngunit ang direksyon na pinipili mong tahakin ay kasinghalaga ng bilis ng iyong kilos. Huwag hayaang ang bugso ng damdamin ay tangayin ka sa landas na hindi mo talaga nais tahakin. Maglaan ng sandali upang suriin ang iyong layunin at tiyaking ito ay nakaayon sa iyong tunay na adhikain. Habang tinatahak mo ang araw na ito, pag-isipan kung paano ka naapektuhan ng iyong pagnanasa para sa pakikipagsapalaran. Ang kawalan ng katiyakan ay maaaring parehong kapanapanabik at nakakatakot. Ngunit tandaan, hindi ka nilikha upang manatili sa isang lugar lamang. Ang iyong espiritu ay nilalayong lumipad upang tuklasin ang mas malalawak na posibilidad sa buhay. Ang mundo ay puno ng mga oportunidad na naghihintay lamang na mahawakan mo. Ngunit bago mo tahakin ang mga bagong landas na ito, alamin kung ano ang tunay na nagpapasaya sa iyo. Marahil ito ay ang simpleng kasiyahan ng pagtuklas ng bagong talento, pagsisimula ng isang proyekto na matagal mo nang iniisip, o pakikipag-ugnayan sa mga taong nagbibigay inspirasyon sa iyo. Ang araw na ito ay nagbibigay rin sa iyo ng pagkakataong ipahayag ang iyong sarili ng mas matapang. Mayroon ka bang mga pangarap na matagal mo nang itinago? Ngayon ang tamang oras upang bigyang buhay ang mga ito. Ang universo ay bukas sa iyong mga intensyon, at kung ilalabas mo ang iyong mga pangarap ng may malinaw na layunin, maaaring magulat ka sa kung paano ito magsisimulang umayon sa iyong kapalaran. Maging malinaw sa kung ano ang gusto mong makamit, at huwag matakot na ipahayag ito. Ang pagsasabi ng iyong mga pangarap ng malakas ay nagbibigay sa kanila ng mas malaking posibilidad na maging totoo. Subukan mong isulat ang iyong mga layunin at pangarap sa isang journal, ilarawan ito ng detalyado, at damhin ang excitement ng posibilidad na ito ay maging realidad. Gayunpaman, bago mo yakapin ang mga bagong pagkakataon na ito, mahalaga ring bitawan ang anumang natitirang galit o sama ng loob na maaaring pumipigil sa iyo. Ang mga damdaming ito ay tulad ng mabibigat na tanikala na nagpapahirap sa iyong paglipad patungo sa mas magandang hinaharap. Ang paghawak sa galit ay parang pagdadala ng sobrang bigat sa isang mahabang paglalakbay, nakakapagod at hindi kinakailangan. Aaminin mong minsan, mahirap pakawalan ang mga sakit na dinulot ng nakaraan. Ngunit sa araw na ito, hinahamon ka ng sansinukob na yakapin ang kalayaan mula sa mga negatibong damdaming ito. Isipin mo ang iyong sarili bilang isang ibong pinalaya mula sa isang hawla. Ang pagbitaw sa mga hinanakit ay hindi nangangahulugang kinakalimutan mo ang mga aral ng nakaraan, kundi binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong magpatuloy ng mas magaan at mas payapa.
Huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata, at isipin mong iniiwan mo sa hangin ang lahat ng negatibong emosyon. Damhin mo ang kalinawan at kapayapaan na dulot nito. Sa paggawa nito, mas magkakaroon ka ng puwang sa iyong puso para sa pag-asa, inspirasyon, at bagong simula. Sa buong araw, hayaang lumitaw ng buong tapang ang iyong mga pangarap. Ang mundo ay isang napakalaking entablado, at ikaw ang bida sa sarili mong kwento. Ano ang nais mong ipakita sa mundo? Ano ang nais mong maranasan? Ano ang nais mong iwan bilang marka sa mundong ito? Ngayon ang araw upang ipahayag ito ng may kasiguruhan. Huwag matakot na sumubok ng bagong bagay, lumabas sa iyong comfort zone, at bigyan ng pagkakataon ang iyong sarili na lumago sa paraang hindi mo pa nasusubukan noon. Ang iyong maswerteng kulay ay pula. Ito ay kulay ng lakas, tapang, at determinasyon. Ang pagsusuot ng pulang damit o kahit anong pulang bagay ay makakatulong sa iyong maramdaman ang sigla at lakas na kailangan mo upang harapin ang araw na ito ng may kumpiyansa. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 9, at 21. Ang 5 ay sumisimbolo ng kalayaan at pagbabago, ang 9 ay nagpapahiwatig ng espiritual na kaliwanagan, at ang 21 ay sumasalamin sa bagong simula at tagumpay. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa paggawa ng mahahalagang desisyon sa araw na ito. Huwag kalimutang ipagdiwang ang bawat maliit na tagumpay na iyong makakamit. Ang bawat hakbang patungo sa iyong pangarap ay mahalaga, gaano man ito kaliit. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at isipan, at hayaang ang iyong enerhiya ay maging gabay patungo sa isang mas maliwanag na hinaharap. Ang iyong maswerteng gawain ay ang paggawa ng isang bagay na hindi mo pa nagagawa noon. Maaring ito ay simpleng pagsubok ng bagong pagkain, pagbisita sa isang lugar na hindi mo pa napupuntahan, o pakikipag-usap sa isang taong gusto mong makilala. Ang paggawa ng isang bagay na bago ay magdadala sa iyo ng kakaibang sigla at inspirasyon. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang lahat ng iyong natutunan. Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng mga hamon at oportunidad. Huwag matakot na yakapin ang mga pagbabago, dahil sa bawat hakbang na iyong ginagawa, mas lumalapit ka sa katuparan ng iyong mga pangarap. Puno ng posibilidad ang araw na ito, tanggapin ito ng may bukas na puso at matatag na pananampalataya sa iyong sarili.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.